Ayan, so ito guys, panoorin natin itong isang bata na uh, kumakanta sa isang mall siguro ito or mga nagbebenta ng mga sound system, mga mic, ganun. So napakaliit pa ng batang ito and mula ito kay Nimarstv two point zero. So panoorin natin kung gaano nga ba ito kagaling.
Kalimutan ang iyong mga
Kanta ni Freddie Aguilar.
ang iyong mga pangako.
Ang cute. Parang nasa five to six years old pa yata siya.
Kahit nasaan ka man, malayo, malapit na.
May future itong batang to.
Lagi ka naman
Mm, maganda yung boses.
bawat isang tibok natin.
<clears throat>
Kahit na anong mangyari, bawat ikaw
Mga appliances pala.
wala akong ibang ibigin. Lulubog
Mm.
ang buwan
Magaling itong batang to. May future to kapag maturuan ng maayos.
sa ang panahon.
<clears throat> Magaling din siyang mag-timing sa kanta.
Ah, lupigan sila.
Yakap ko ang sarap iyong mata
Galing ng batang to. Ang cute pa.
pag ikaw ay piling, lalumimot ang sarili.
Ayan, sira na yung mic. Ah, hindi na bibilhin yung mic, sira na.
Yun, yun, yun.
<clears throat>
Lulubog ang buwan, patuloy pa lalakad ang panahon. Ako'y magmahal sa'yo, di ito magbabago. Ibig ko lang, lakas lamang sa'yo.
Pasensya na.
Ikaw
Galing, galing.
Lulubog
Ang cute.
ang buwan, Patuloy pang lalakad ang mundo.
Ang galing niya. Ang galing tumiming kahit na batang-bata pa.
Ako'y mahal siya, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging handang iyo. Minamahal,
<clears throat>
minamahal kita.
Ayan. Napakagaling ng batang yun. Um, di ko alam kung anong pangalan ng bata. Basta nakapost yun sa page ni uh, Nimarstv two point zero. <clears throat> I believe taga Mindanao. Di ko alam kung saan part ng Mindanao. Pero yun nga, napakagaling, napaka angelic, ah, napakaganda ng boses. Um, then, kuhang-kuha niya yung timing ng kanta. <clears throat> Wait lang. <clears throat> Naubo kasi ako, guys. Yan, kuhang-kuha niya yung timing ng kanta. And sabi ko nga, mga nasa five to six years old pa siguro siya. Ang nakakabilib doon, kahit na sa murang edad niya is um, kaya na niyang kantahin yung mga ganoong kanta. I'm not sure kung nakakabasa siya or binabasa niya yung nasa uh, monitor or nasa T V or memorize niya yung kanta. Pero nakakabilib kung sakali man nakakabasa na siya sa murang edad niya. And yun nga, inuulit ko, magaling siyang bata. Uh, marunong siyang tumiming ng kanta. And yun, I'm sure na kapag naturuan ito ng maayos or siya ng maayos ay paniguradong uh, malaki ang future nito sa industriya ng musika dito sa Pilipinas. Kasi nga magaling siyang bata, kahit nasa murang edad niya ay ganoon na yung kanyang ipinapakita, tsaka may confidence siyang kumanta kahit na maraming tao sa kanyang paligid na nanonood, ay hindi siya nahihiya, may confidence siya. So yun is plus points na yun kasi para sa mga uh, singers is importante din talaga yung confidence sa sarili, yung kahit may mga tao sa harap ay hindi ka mahihiya na kumanta sa harapan nila. Ayan, so kudos to that boy. Uh, inuulit ko, hindi ko alam yung pangalan niya pero um, sa page ni Sir Nimarstv two point zero ko yun nakita. So yun, um, um, sana balang araw makita natin siya sa mga patimpalak sa telebisyon, like sa The Voice Kids, sa Tawag ng Tanghalan Kids, Singgaling Kids, ayan. So sana balang araw makita natin siya kasi sayang yung talento niya. Kung meron lang siguro, uh, sana merong uh, mag-push sa kanya na ipagpatuloy itong talento niya sa pagkanta. Sana may mag-push sa kanya na mag-practice ng mag-practice yung mga pamilya niya, mga magulang niya, para balang araw kapag nasa eksaktong edad na siya at pwede na siyang sumabak sa mga contest ay makakasali nga po siya. Malaki yung chance niya uh, pagdating sa mga patimpalak kasi yun nga, magaling siyang bata, maganda yung boses. Although minsan hindi pa niya kinakaya yung mataas na notes, pero ganoon talaga kapag bata pa. Pero yun nga, inuulit ko, as long as practice lamang na ma-practice ay panigurado naman na uh, makukuha niya ito at yun, mag-i-improve din ang batang ito. Napakabata pa niya eh, so mataas-taas pa yung lalakarin niya, mataas-taas na steps pa ang kanyang dapat gawin para mas lalo siyang gumaling, mas lalong uh, ma-improve yung kanyang talento sa pagkanta. <laughs> Pasensya na. So yun, um, ano pa ba? So yun naman yung nakita ko sa bata guys. And aside that, aside from those comments, <laughs> from those comments, ayan, napaka-cute na bata, napaka-cute, sobrang cute, napaka-angelic. So ito yung mga klase ng um, video na madalas pinapanood talaga ng mga tao kasi curious yung mga tao eh, napakaliit na bata, pero napakagaling kumanta. Katulad nga po ni Makmak Punay na napakaliit niyang bata, tapos yung suot pa niya dati is napakalaking damit, parang ang dungis tignan, pero yun nga, napakagaling kumanta kaya nag-viral, nag-trending. So itong batang ito, sana mag-viral, mag-trending din at may makadiscover, may magturo ng tamang pagkanta at panigurado ako na sisikat ang batang ito. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. Uh, thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Uh, ugaliin po natin magdasal at pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit hindi man po natin ito hinihingi. God bless po sa ating lahat at bye for now po.